Napansin mo ba kung ano ang pagkakaiba sa pag-iisip ng mga taong may mayaman at mahirap mindset? Hindi lang ito sa laki ng sahod o kung gaano sila kaagang gumising sa umaga. Mas malalim ang ugat ng pagkakaiba nila at ito ay nasa mindset nila. Maraming tao ang nagtataka na kung bakit kahit anong sikap nila sa trabaho, tila ba ay hindi pa rin sila umaasenso. Habang ang iba naman ay parang effortless lang ang pagyaman. Ang totoo, hindi lang ito tungkol sa swerte o kung sino ang masipag sa trabaho. Ang tunay na sikreto, kung paano nila tinitingnan ang pera, oportunidad at success. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang malaking pagkakaiba ng mindset ng mayaman at mahirap, at kung paano nila ginagamit ang tamang mindset para umangat sa buhay. Kung gusto mong malaman kung bakit ang iba ay patuloy pa rin nag-i-struggle habang ang ilan naman ay patuloy na yumayaman, siguraduhin panoorin mo ito hanggang dulo. Una, ang mayaman mindset ay nakikita ang oportunidad na hindi nakikita ng iba. Bigyan ko kayo ng isang simpleng example. May dalawang salesman ng sombrero na pinapunta sa magkaibang lugar para i-check yung potential market ng produkto nila. Ang isa ay pumunta sa isang baryo na malapit sa bundok at ang isa naman ay pumunta sa baryo malapit sa bukid. Matapos nila mag-survey, tumawag ang salesman na malapit sa bundok at sinabing, walang nagsusuot ng sombrero dito, wala tayong buyer dito. Samantalang ang salesman na malapit sa bukid ay tumawag din at sinabing, walang may suot ng sombrero dito, malaki ang target market natin dito. So sa tingin nyo, sino ang may chance na kumita dito? Ang may poor mindset kasi ay nakikita kagad nila ang problema sa halip na opportunity. Tulad nga ng sinabi ni Jack Ma, the worst people to serve are the poor people. Hindi ito dahil sa estado ng buhay nila, kundi sa kanilang mindset. Kapag binigyan mo sila ng pagkakakitaan, sasabihin nila na hindi nila alam kung paano simulan. Kapag sinabi mo mag-aral sila, sasabihin naman nila na matagal at mahirap. Kapag nag-introduce ka ng bagong business model, sasabihin naman nila ay scam. Pero karamihan sa kanila ay mahilig mag-post sa Facebook at mag-search sa Google kung paano yumaman ng walang ginagawa. Kaya karamihan ng may mahirap mindset ay patuloy pa rin na naghihirap dahil inuubos nila ang kanilang oras sa paghihintay ng swerte, yung manalo sa loto, magkaroon ng instant success, o bigla na lang may taong magbibigay sa kanila ng isang milyong piso at uubusin din naman kagad nila. Pero ang realidad, ang pag-asenso ay hindi hinihintay, kundi pinagtatrabahuhan at pinaglalaanan ng panahon. Ang pangalawa, ang may mayaman mindset ay may abundance mindset. Lahat tayo ay may iba't ibang paraan ng paniniwala tungkol sa pera. At ayon sa librong Wealth Attraction, ang dahilan kung bakit maraming tao ang hirap maka-attract ng pera ay dahil iniisip nila na ang pera ay limitado lang. At ang kinikita nila ay galing lang sa ibang tao. Pakiramdam tuloy nila ay guilty sila kapag sila ay kumita, kaya madalas iniisip nila na ang pagyaman ay hindi para sa kanila. Samantalang ang may mayaman mindset naman ay naiintindihan nila na ang kita ay depende sa value na ibinibigay nila sa iba.
Isipin mo na lang si Sir Tony Tan Caktiong, ang founder ng Jollibee. Maraming bata ang napasaya niya sa kanyang negosyo at ngayon kahit saan siya magbukas ng branch, siguradong dadayuhin ito hindi lang dahil sa masarap ang pagkain, kundi sa value na binigay nila sa dati nilang mga customers na ngayon ay may sarili na ring pamilya. Kaya kung gusto mong yumaman, huwag mong isipin na limitado lang ang pera. Ang importante ay mas marami kang value na maibigay at siguradong lalaki ang kita mo. Ang pangatlo, ang may mayaman mindset ay naiintindihan nila ang power of patience. Ang lahat ng bagay na may halaga ay nangangailangan ng oras, tiyaga at tamang proseso upang lumago. Pero kadalasan, maraming tao ang naghahanap ng instant na result. Kaya madalas silang mabiktima ng mga get-rich-quick schemes na kadalasang nauuwi sa pagkalugi ng kanilang pera. Isipin mo yung pagtatanim ng isang punong kahoy. Hindi mo pwedeng madaliin ang paglaki nito. Kailangan mo itong diligan, alagaan, at bigyan ng sapat na panahon para lumaki at mamunga. Kung mamadaliin mo ito, baka ito ay hindi lumaki at malanta kagad. Ganyan din sa pagyaman. Kung puro shortcut ang ginagawa mo, hindi ito magtatagal. Ito pa ang isang example. Kung bibigyan kita ng pagpipilian sa pagitan ng one million pesos ngayon o isang business opportunity na dahang-dahang lalago sa paglipas ng ilang taon, ano ang pipiliin mo? Siguradong marami ang kukuha ng instant cash, pero ang may tamang mindset ay mas pipiliin nila ang business opportunity na may potensyal na lumago. Dahil alam nila na sa paglipas ng panahon, mas malaki pa ang magiging kita nila na higit pa sa isang milyon. Ganito mag-isip ang may mayamang mindset. Hindi sila naghahanap na madali ang pera. Ang mas pinapahalagahan nila ay ang matibay na pundasyon ng kanilang yaman. Ang tunay na success ay hindi nakukuha sa isang iglap lamang, kundi sa pamamagitan ng tamang desisyon, disiplina at tiyaga. Kaya kung gusto mo umasenso, huwag kang magmadali at sa halip ay mag-focus ka sa long-term success. Ang pang-apat, ang may mayaman mindset ay naglalaro ng money game to win. Maraming tao ang nabubuhay na naka-defense mode lamang pagdating sa pera. Ang goal nila ay hindi para yumaman, kundi para lang makakain ng tatlong beses sa isang araw. Ang priority ng karamihan ay mabayaran ang kanilang mga bills buwan-buwan, magtipid at makaiwas sa utang. Pero ang may mayaman mindset ay iba sila mag-isip. Hindi sila nag-iisip ng survival, kundi nag-iisip sila kung paano sila mananalo sa game of money. Halimbawa, maraming tao ang nag-iipon ng pera sa bangko at umaasa na sapat na ito para sa retirement nila. Pero ang mga mayayaman, ini-invest nila ang pera nila sa mga income-generating assets tulad ng stocks, rental properties o negosyo. Alam kasi nila na ang pera ay isang tool na dapat gamitin para kumita pa ng mas maraming pera. Kaya kung gusto mong yumaman, hindi ka pwedeng manatili sa defense mode lamang. Kailangan mo rin matutong maglaro upang manalo sa laro ng pera.
Ang panglima, ang taong may mayaman mindset ay pinapahalaga nila ang freedom. Isa sa mga pinakamahalagang katangian ng mga taong may mayaman mindset ay ang pagpapahalaga nila sa freedom. Hindi ibig sabihin nito na manirahan sila sa isang demokratikong bansa, kundi ang kakayahan na mamuhay na ayon sa gusto nila, hindi ayon sa dikta ng ibang tao. Marami ang nagsasabi na hindi naman mahalaga ang pera, o kaya naman mas maraming pera, mas maraming problema. Pero ironic na sila mismo ay nagtatrabaho mula umaga hanggang gabi sa trabaho na hindi naman nila gusto para lang kumita ng pera. Hindi lang kasi nila kinakainisan ang trabaho nila, kundi pati na rin ang boss nila. Kaya kahit sinasabi nila na hindi mahalaga ang pera, buong buhay naman nila ay umiikot sa paghahanap nito. Sa katotohanan, ang pera ay nagbibigay ng tunay na kalayaan. Kalayaan na pumili ng trabahong gusto mo, mamuhay ng hindi nakatali sa utang, at magkaroon ng oras sa mga bagay na tunay na nagpapasaya sa'yo. Ang mga mayayaman ay naiintindihan nito, kaya ginagamit nila ang pera bilang tool upang makamit ang mga goal nila sa buhay, habang ang iba naman ay patuloy na nabubuhay sa takot na mawala ito. Kaya kung gusto mo magkaroon ng tunay na freedom, matuto kang gawing kakampi ang pera na magbibigay sa'yo ng freedom na gawin ang mga bagay na gusto mo. Ang pang-anim, ang may mayaman mindset ay ginagamit ang pera para makagawa pa ng mas maraming pera. Isa sa mga reason kung bakit hirap kumita ang karamihan ng additional na pera kasi di nila alam kung paano pagtatrabahuhin ang pera nila. Nakakalungkot mang isipin pero karamihan ng tao ay nakikita lamang ang trabaho nila bilang ang tanging paraan para kumita ng pera. Kasi yun lang din ang natutunan nila sa eskwelahan at sa mga magulang nila. Ang masama pa, dahil stress sa trabaho, ang tanging comfort na nakikita nila ay bumili ng mga useless na bagay para lang maging stress reliever at di ang mag-ipon at mag-invest ng ekstrang pera. Pero iba ang may mayaman mindset. Alam nila na mahirap yumaman kung nagtatrabaho ka lang para sa iba. Kaya sa halip na gastusin nila ang pera nila sa mga walang kwentang bagay, ini-invest nila ang pera nila tulad sa stock market, Pag-ibig M P two, mutual funds at sa mga properties na magde-generate ng income para sa kanila over time. At ang pera ay patuloy na magtatrabaho para sa kanila whether natutulog sila o nag-e-enjoy ng bakasyon. Ang pangpito, ang may mayaman mindset ay marunong mag-adapt sa pagbabago. Ang mundo ay patuloy na nagbabago at isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit ang mga mayayaman ay patuloy na umaasenso ay dahil hindi sila takot mag-adapt sa pagbabago. Samantalang ang may mahirap mindset naman ay kadalasang natatakot sa bago at mas pinipili nilang manatili sa mga nakasanayan na nila. Halimbawa na lang, noong nag-boom ang e-commerce, maraming negosyante ang mabilis na nag-adjust. Nagsimula sila magbenta sa Shopee, Lazada at Facebook Marketplace. Iba naman ay nag-shift sa online freelancing at natutong kumita gamit ang internet. Sa kabilang banda naman, marami ang nagkaroon ng pagkakataong sumabay sa digital revolution, ngunit yung iba ay pinili pa rin magduda.
Madalas sasabihin nila na ayoko niyan, baka hindi mag-work. Kaya marami sa kanila ang hindi nasasamantala ang mga bagong oportunidad. Sa panahon ngayon, ang hindi pagsabay sa pagbabago ay isang tiyak na paraan para mapag-iwanan ka. Ang yaman ay hindi lang tungkol sa dami ng perang hawak mo ngayon, kundi sa kakayahan mo maging flexible at matuto ng mga bagong paraan para kumita. Kaya kung gusto mong umasenso, huwag mong hayaan na takot sa pagbabago ang pumigil sa'yo. Sa halip, gawing pagkakataon ang bawat pagbabago para makahanap pa ng mas maraming paraan upang umangat ang buhay mo. Ikaw ba? Anong mindset ang meron ka? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.